Okay, tanong ni Jop Z TV. Sir, magtatanong po ako about sa klase ng oven na dapat kong bilhin. Homebaker lang ako. Ano ang mas okay? Yun po bang gas range or electric oven or yung mga heavy duty like stationary oven po? Ang binibake ko po kasi is madalas cakes po, tapos mga pastry po.
Okay, sa lahat na nabanggit po ninyo, ma'am, maganda. Oo. Pero pag ako tatanungin po ninyo, dumiretso na kayo sa stationary oven. Kahit makabili lang kayo ng 2 to 4 tray, mas lamang na po kayo. 4 tray ang inyong gagamitin. Magkano lang naman yan? Nasa 15K pataas lang. Oo. Hindi ganong kabigatan. At saka makakasiguro kayo na within 30 years, pag marunong lang kayo mag-ingat sa inyong stationary oven, andyan pa rin kasama po ninyo. Oo. O, yan na, kung bibili kayo doon ng gas range, sabihin na natin La Germania, or ano man, medyo mahal din po yun ha, oo. Eh, hindi kayo makagawa ng marami. Eh, sa inyong mga gawa dyan, pwedeng-pwede yan ang stationary oven. Magkakaroon man kayo ng emergency na gawa na ang medyo marami-rami, pasok na pasok pa rin yung inyong 4-tray oven, lalo pa pag may glass window. Nakikita nyo pa rin yung loob. Oo. Yun talaga ang pinakamaganda kong nagamit. Deck oven, rotary oven, stationary oven, even electric, maganda din naman pero problema lang pag nasira, mahal ang maintenance. Okay? Sana inyo yung makukuha, mama, ano, oo, na sa oven, pinakamaganda ang inyong piliin, yung subok na. Oo, yung subok na. O kung halimbawa naman eh, wala pa kayo, kung magsubok kayo, kung mga electric oven, pwede din naman. Saka na lang kayo bibili kung hindi nyo pa makaya yung, kung anong meron kayo ngayon dyan, yun lang muna ang inyong gagamitin. Eh, hindi po naman madali mag-ipon na 10K, 15K plus delivery fee. Hindi rin po talaga madali. Kaya kung meron kayo dyan, kung anumang meron kayo, yan lang muna ang inyong pagtiyagaan. Once na nag-show up ng inyong business or dumami ng inyong mga customers or dumami na siyempre inyong gawa, abay, maglaan-laan na po kayo at para maipa-deliver na ang inyong stationary oven na yan ang pinakamaganda nating gagamitin. Kahit po mag-research kayo, yan din talaga ang madalas nating makita sa mga bakeries natin, yung mga ganyang klaseng oven. Kasi nga, bukod na maganda ang luto, pangmatagalan talaga siya. Hindi siya tipong gamitin lang natin ng isang buwan, 6 na buwan o isang taon, ay lugi ka naman doon. Oo. Eh, buti kung nabibili mo lang yan ng 4K, 5K. Eh, siyempre, nabibili mo yan ng 15K pataas. Abay, ang serbisyo niyan talagang magtatagal din talaga. Depende din yan sa ating paggamit. Kaya kailangan pag gumamit tayo niyan, ingat-ingat din kahit ano pang ating ginagamit. Okay? Follow for more.